Ang mga nakakatuwang katotohanan tungkol sa paglalakbay sa panahon at ang mahiwagang paglalakbay ni Al Bielek sa taong twenty-three forty-five ay ating tutuklasin. Ngayon, ating bubuksan ang isa sa pinakakakaiba at kontrobersyal na kwento ng paglalakbay sa panahon. Isipin ang isang mundo kung saan ang mga lumilipad na lungsod ay pumupuno sa kalangitan. Kung saan ang digmaan ay nabura na sa kasaysayan at ang artificial intelligence ang namamahala sa sangkatauhan. Isang lalaking nagngangalang Al Bielek ang nagsasabing nasaksihan niya ang ganitong hinaharap matapos maglakbay sa panahon mula nineteen forty-three hanggang twenty-three forty-five. Ang kanyang kwento ay puno ng mga lihim na eksperimento ng militar, mga time loop at isang mundo na ibang-iba sa ating nakasanayan. Isa ba siyang tunay na manlalakbay sa panahon, o ang pinakamagaling na mananalaysay sa lahat ng panahon? Suriin natin ang mga pinakamahalagang tanong tungkol sa kwento ni Al Bielek. Totoo ba ang Philadelphia Experiment, o isa lamang itong katang-isip, parang kwento ng mga dragon? Paano nagawa ni Bielek ang paglalakbay sa panahon, at bakit sa taong twenty-three forty-five siya napunta? Ano ang nakita niya sa hinaharap, at tugma ba ito sa mga hula ng siyensya? Bakit siya pinabalik sa nakaraan, at bakit may mga taong gustong burahin ang kanyang pagkakakilanlan? Mayroon ba silang tinatagong motibo? Posible nga ba ang paglalakbay sa panahon, o isa lamang itong mahusay na ginawang kwento, isang nakakaaliw na alamat? Tara, sumabak tayo sa isa sa mga pinakakakaibang kwento ng paglalakbay sa panahon na malamang hindi mo pa naririnig. Ayon kay Bielek, ang kanyang kwento ay nagsimula sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig sa isang pangyayaring kilala ngayon bilang Philadelphia Experiment. Ang hukbong dagat ng Estados Unidos ay may proyektong itago ang U S S Eldridge mula sa radar ng kalaban, ngunit mayroong nagkamali ng malubha. Nabalot ng electromagnetic field ang barko at nakaranas ng mga kahindik-hindik na pangyayari ang mga tripulante. Ang ilan ay naging bahagi na ng barko, ang iba naman ay nawala sa katinuan. At ang ilan, kasama na si Bielek at ang kanyang kapatid na si Duncan Cameron, ay nagsabing nakapaglakbay sila sa panahon. Ayon kay Bielek, tumalon sila ni Duncan sa dagat nang maglaho ang barko. Iniisip nila na lulubog sila sa karagatan, pero paggising nila, nasa isang mahigpit na pasilidad ng gobyerno na sila noong nineteen eighty-three. Napakaraming guwardiya. Agad silang kinulong at inusisa ng mga opisyal na tila kilala sila. Doon nila nakilala ang isang lalaking nagpakilalang si Doctor John von Neumann, ang henyo sa pisika na kasama sa unang eksperimento sa Philadelphia. Ang problema, matagal nang patay si von Neumann. Ayon kay Bielek, ipinaliwanag ni von Neumann na ang barko ay nakulong sa isang time loop at nasa kanila ang responsibilidad na ihinto ang eksperimento at bumalik.
Bumalik sila sa taong nineteen forty-three, at sinira nila ang control system ng barko para matigil ang loop. Parang si Kim Do-han na pinatumba ang isang Hapones na pulis gamit ang kanyang kamao. Ngunit hindi pa tapos ang paglalakbay ni Bielek. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, sinabi niyang sumailalim siya sa iba pang mga eksperimento. Mga eksperimento na magdadala sa kanya sa mas malayong hinaharap, parang si Hong Gil-dong, isang karanasan na lalampas sa oras at espasyo. Isa sa mga pinakanakagulat na pahayag ni Bielek ay ang paggising niya daw sa taong one thirty-seven. Inilarawan niya ang pagtanggap ng treatment para sa radiation sickness sa isang napaka-modernong ospital. Hindi tulad ng medisina ngayon, ang mga doktor noong twenty thirty-seven ay gumagamit ng mga therapy na nakabase sa liwanag at frequency kaysa sa mga tradisyonal na gamot. Parang acupuncture o pagpapausok na ginagamit sa tradisyonal na medisinang Sino. Habang nagpapagaling, nakapanood siya ng mga palabas sa telebisyon na nagbibigay impormasyon tungkol sa mahahalagang pagbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Parang nanonood tayo ng balita ngayon sa YouTube. Ayon kay Bielek, ang mundo ay sumailalim sa matinding pagbabago dahil sa climate change, mga international na alitan, at geopolitical restructuring hanggang sa taong twenty twenty-five. Ang Amerika na alam natin ay wala na. Hati-hati na ito sa mga maliliit na teritoryo. Parang noong panahon ng tatlong kaharian. Binanggit din niya ang matinding pagbaba ng populasyon dahil sa mga environmental disaster at digmaan. Katulad ng nangyari pagkatapos ng mga digmaan noong unang panahon. At ang sumunod na nangyari ay mas lalong kamangha-mangha. Pagkatapos gumaling, sinabi ni Bielek na napunta siya sa malayong hinaharap sa taong three three forty-five. Doon, nakita niya ang isang daigdig na ibang-iba sa alam natin. Ang sangkatauhan ay lampas na sa mga bansa at alitan ng ika twenty-one siglo. Parang isang taong galing sa sinaunang panahon na nakakita ng mundo natin ngayon. Sa halip na gobyerno, artificial intelligence o A I na ang namamahala sa lipunan. Inilarawan niya ang mga higanteng lungsod na lumulutang sa himpapawid gamit ang kakaibang enerhiya. Parang eksena sa pelikula, di ba? Wala ng pera, at ang mga tao ay namumuhay ng mapayapa kasama ang teknolohiya. Mula sa konstruksyon hanggang sa pamahala, lahat ay automatiko na dahil sa mga makina at A I, kaya halos wala ng trabaho. Ayon kay Bielek, ang mga tao ay nakabuo ng isang uri ng telepatiya, kaya hindi na nila kailangan magsalita para mag-usap. Edukasyon, libangan at impormasyon diretso na sa utak, parang sa pelikulang The Matrix, di ba? Sa taong two three forty marahil ang pinakanakakamanghang tuklas ay wala ng mga sundalo. Ang konsepto ng digmaan ay tuluyan ng nawala. Natuto na ang sangkatauhan mula sa mga pagkakamali ng nakaraan at sinasabing hindi na muling madadamay sa mga mararahas na tunggalian. Parang bayanihan, di ba? Ang enerhiya ay sagana at libre, at halos lahat ng sakit ay napagaling na.
Ngunit hindi nagtagal si Bielek sa kahit anong panahon. Matapos ang kanyang pagbisita sa taong two three forty-five, muli siyang naglakbay sa panahon, aniya. Sa pagkakataong ito, sa taong two seven forty-nine. Medyo malabo ang kanyang alaala sa panahong ito, ngunit sinabi niya na ang sangkatauhan ay patuloy na umunlad at namumuhay sa isang utopia na may ibang istruktura ng realidad kaysa sa alam natin ngayon. Parang katulad ng pangarap na ideal na mundo ni Dosan Ahn Chang-ho. Sa huli, sinabi ni Bielek na nakabalik siya sa ika twenty siglo. At dito, kinailangan niyang kumuha ng bagong pagkakakilanlan. Ang kanyang nakaraan ay nabura at si Bielek ay parang inampon sa isang bagong pamilya. Nabuhay siya gamit ang ibang pangalan. Pagkalipas ng maraming taon, unti-unti niyang naalala ang mga nangyari sa kanya habang bumabalik ang mga alaala niya. Ang kwento ni Bielek ay sinalubong ng matinding pagdududa. Maraming siyentipiko at historiador ang nagsasabing katang-isip lamang ang kanyang mga pahayag at itinuturo ang mga pagkakasalungat sa kanyang kwento. Parang sa palabas na Deep-Rooted Tree, tinutukoy nila ang mga bahagi na hindi tugma sa kasaysayan. Pero kahit mahirap paniwalaan ang kwento niya, may mga naniniwala na baka may katotohanan pa rin itong nakatago. Tulad ng mga kwentong bayan sa Korean Ghost Stories, may mga aral din tayong mapupulot dito. Posible kayang may mga lihim na proyekto ang gobyerno na bumubuo ng teknolohiya para sa time travel. Parang sa pelikulang Sweery. Kung totoo man ito, ano kaya ang magiging epekto nito sa kinabukasan ng sangkatauhan? Magbubukas kaya ito ng bagong panahon, gaya ng sa Space Sweepers? Kung totoo ang mga pinagdaanan ni Bielek, kailangan nating pag-isipan ng mabuti ang ating sariling realidad. Posible kayang ang ating mundo ay may nakalaan ding pagbabago katulad-tulad ng sa kwento niya. Oras ang di nakikitang puwersang gumagabay sa ating mga buhay. Patuloy itong umaagos, hinuhubog ang lahat ng ating nalalaman. Ang oras ang namamahala sa pagsikat at pagbagsak ng mga sibilisasyon, ang pagsilang at pagkamatay ng mga bituin, at ang walang katapusang pagbabago. Paano kung makawala tayo sa pagkakahawak ng oras? Paano kung mapabagal, mapabalik o mabago pa natin ito? Sa loob ng maraming siglo, ang konsepto ng paglalakbay sa panahon ay bumihag sa mga pilosopo, siyentipiko, at mga nangangarap. Sinasabi ng ilan na ito ay katang-isip lamang, habang ang iba ay naniniwala na ang katotohanan ay nakatago sa atin. Posible kayang nangyayari na ito ngayon, maaring may isang taong naglalakbay sa oras sa mismong sandaling ito. Bago pa man tuklasin ng makabagong agam ang hiwaga ng panahon, iba't ibang sibilisasyon sa mundo ay mayroon ng mga kakaibang kwento tungkol sa mga anomalya nito. Mga kwento ng mga taong bigla na lang nawawala at pagbalik ay daan-daang taon na pala ang lumipas. Isa sa mga kilalang sinaunang kwento ay matatagpuan sa Mahabharata, isang epiko ng Hindu. Dito, pumunta si Haring Kakudmi sa kaharian ni Brahma para humingi ng payo. Pagbalik niya sa mundo, libo-libong taon na ang nakalipas at wala na ang kanyang sibilisasyon.
Parang kwento ng The Woodcutter and the Fairy, di ba? May mga kaparehong kwento rin sa ibang kultura. Sa alamat ng Hapon na Urashima Taro, isang mangingisda ang tumulong sa isang pagong at dinala sa isang kaharian sa ilalim ng dagat. Ilang araw lang siya doon, pero pagbalik niya sa kanyang nayon, three hundred taon na pala ang lumipas. Sa mitolohiyang Griego, ang konsepto ng pagmamanipula ng oras ay makikita sa kwento ni Endymion, ang pastol na isinumpa ng walang hanggang pagtulog. Mga kwento lang ba ito o may ipinahihiwatig na totoong karanasan ng mga sinaunang tao tungkol sa mga anomalya sa oras? Mayroon ding kwento ng pitong natutulog na makikita sa tradisyon ng Kristiyano at Islam. Sila ay nagtago sa isang kuweba para makaiwas sa pang-usig. Nakatulog sila ng mahimbing at paggising nila, daan-daang taon na ang lumipas at ibang-iba na ang mundo. Parang Sleeping Beauty, di ba? Ang mga mitong ito ay nagbubukas ng isang nakakaintrigang tanong. Posible kayang nagkaroon ng mga pagbabago sa daloy ng oras sa kasaysayan, at ang mga kakaibang kwentong ito na lang ang natitirang bakas. Punong-puno ng mga kwento tungkol sa mga pangitain, propesya, at mahiwagang paglalakbay sa panahon ang mga banal na kasulatan. Higit pa kaya sa simpleng simbolo ang kahulugan ng mga kwentong ito. Ang Aklat ng Pahayag, na isinulat sa isla ng Patmos, ay nagbibigay ng nakakilabot na detalyadong paglalarawan ng katapusan ng mundo. May mga nagsasabi na hindi lamang basta nakakita ng pangitain si Juan, kundi aktual niyang nasaksihan ang mga mangyayari sa hinaharap. Parang nakagawa siya ng paglalakbay sa panahon. Parang si Reyna Seondeok. Sa Islam, mayroong kwento ng mga taong yungib, Ashab al-Kahf. Matapos matulog ng daan-daang taon, nagising sila sa isang mundong ibang-iba na sa kanilang kinagisnan. Nakasaad sa Quran na hindi nabulok ang kanilang mga katawan, at habang natutulog sila ay may parang hindi nakikitang puwersa na nagpapagulong sa kanila. Parang may mahiwagang kapangyarihan na kumilos, gaya ng sa kwento ni Dokkaebi. Sa Biblia, may kwento tungkol kay Propeta Elias, na umakyat sa langit, sakay ng isang karwaheng apoy. May mga interpretasyon na nagsasabing siya ay lumabas sa normal na daloy ng panahon. Ang pag-akyat niya sa langit ay parang katulad ng pag-akyat ng mga bayani sa ating mga alamat. Ang mga propeta tulad ni Nostradamus ay sinasabing may kakayahang makita ang hinaharap. Sa kasaysayan, may mga taong may kakaibang persepsyon sa oras. Posible kayang may kakayahan silang maglakbay sa panahon, tulad ni John Wuchi. Kung totoo ang paglalakbay sa panahon, nasaan na kaya ang mga manlalakbay sa panahon? May teorya na kasama natin sila, nagtatago lang. Gaya ng Chronology Protection Conjecture ni Stephen Hawking, baka may mga batas ng pisika na pumipigil sa paglalakbay sa nakaraan para maiwasan ang mga paradox, parang sa palabas na Signal. Paano kung iba pala ang paraan ng paglalakbay sa panahon? Paano kung bawat pagbabago ay lumilikha ng bagong timeline, gaya ng butterfly effect? Paano kung ang mundo natin ay hinuhubog na pala ng mga di natin nakikitang manlalakbay sa panahon?
Parang sa pelikulang dito, baka konektado lang ang iba't ibang panahon. Noong nineteen oh five, binago ni Einstein ang pag-unawa natin sa oras gamit ang kanyang special theory of relativity. Ayon sa kanyang equation, ang oras ay hindi absolute, kundi relative. Kung mabilis ang paggalaw ng isang bagay, mas mabagal ang oras para dito, kumpara sa isang bagay na hindi gumagalaw. Ito ang tinatawag na time dilation. Nakikita natin ito sa mga astronaut. Ang mga astronaut na nasa International Space Station ng ilang buwan ay medyo mas bata kaysa sa mga taong nasa Earth. Mas mabilis ang paggalaw, mas mabagal ang oras. Isang sikat na halimbawa nito ay ang twin paradox. Kung ang isang kambal ay mananatili sa Earth at ang isa ay maglalakbay sa kalawakan ng halos kasing bilis ng liwanag, ang kambal na naglakbay ay mas bata pagbalik niya kaysa sa kambal na naiwan sa Earth. Paano naman ang paglalakbay sa nakaraan? Dito na nagiging komplikado ang lahat. Isang posibleng paraan ay ang wormhole. Ito ay parang tunnel sa spacetime na nagkokonekta sa iba't ibang punto sa kasaysayan. Kung ang isang dulo ng wormhole ay malapit sa isang malakas na gravitational field gaya ng black hole, mas mabagal ang oras doon. Kung dadaan ka sa wormhole, posible kang mapunta sa ibang panahon, parang ang paglalakbay ni Barry sa kabilang buhay. Pero kailangan ng negative energy para maging stable ang wormhole, at wala pa tayong masyadong alam tungkol dito. Isa pang ideya ay ang Tipler cylinder na ipinanukala noong nineteen seventies. Ito ay isang theoretical structure na hugis malaking umiikot na cylinder. Sinasabing kaya nitong lumikha ng closed time-like curve na magpapahintulot sa paglalakbay sa nakaraan. Pero napakalaki ng enerhiya na kailangan para dito. Parang mahiwagang lampara, baka imposible itong mangyari. Nasa modernong pisika kaya ang susi sa paglalakbay sa panahon. Hindi pa natin alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap ng paglalakbay sa panahon. Pero isang bagay ang sigurado, hindi mawawala ang pagnanais ng tao na kontrolin ang oras. Ang mga misteryo ni R V Bellic ay patuloy na nakakabighani sa mga nakikinig. Totoo man o kathang-isip, ang kanyang mga kwento ay nagpapaalala sa atin ng isang mahalagang katotohanan, na ang kinabukasan ay laging puno ng posibilidad. Ano sa tingin ninyo? What are your thoughts? Posible nga kaya ang paglalakbay sa panahon? Is time travel really possible? Kung mabibigyan kayo ng pagkakataon, gusto niyo bang bisitahin ang mundo ng two three three forty-five? If you had the chance, would you like to visit the world of twenty-three forty-five? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa pamamagitan ng pagkomento. Kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like at paki-share naman, at huwag kalimutang mag-subscribe para hindi kayo mawalan ng mga nakakamangha pang paglalakbay sa mundo ng mga misteryo. Share your thoughts in the comments. If you enjoyed the video, please like and share it. And don't forget to subscribe so you don't miss out on more mind-blowing explorations of the unknown. Maraming salamat sa panood.